Hi guys! Welcome back sa aming channel, ang KKK by Jeng and Ote! <laughs> Ayan, kasi po nandito po kami ngayon sa aming boarding house or sa aming mini apartment. Pagkatapos ng ilang linggo naming inabandona tong aming bahay <laughs> dito sa bayan. Dahil wala naman po kaming pasok, ay nandito kami ngayon ni Otep dahil po may lalakarin kami or may aasikasuhin po kami sa Divine. Sa school po ni Otep, mag-enroll na po siya and ako naman po ay may mga isasubmit na documents for my masteral po. Ayan. And then, pagkatapos po nun, ay pupunta po kami. Samahan po ninyo kami. Isasama po namin kayo. Wala kayong magagawa. <laughs> Sa OMSC o doon po sa aking school sa Occidental Mindoro State College kasi ginaganap po doon kasalukuyan yung RSTW or yung Regional Science, Technology and Innovation Week. Ito po ay sa DOST Mimaropa. Ayan, doon po yun sa school namin ginaganap. At gusto po namin ding silipin. Siyempre naman, merong mga bagong teknolohiya doon na makikita si Otep, siyempre. At syempre, very educational po yon. Kaya kailangan din namin hindi namin dapat palagpasin. Ayan, samahan niyo po kami sa isang simpleng mother and son bonding dahil po si Daddy D ay sobrang busy <laughs> naman po sa pagbablog. Hinatid nga lang po kami dito at dito na kami maggagayak na mag-ina. Hindi na kami nakagayak doon sa amin. Kahit na sobrang maaga pa po, eh kailangan na nandito na po kami. Ayan, bit-bit po namin ang aming mga kagamitan na naman, pati ang internet. <laughs> Si Otep, nandito na rin, kababangon lang naming dalawa. Ayan! Sige po, samahan po ninyo kami. Ayan, palakad na po kami ni Otep. Sa Divine po muna kami bago po kami pupunta sa OMSC. Ayan, walking-walking lang po kami. <laughs> Dahil po walking distance lang naman ang school nila Otep dito sa aming boarding house. Ayan, dito na po kami. Walking again sa mainit na <laughs> space. Ayan si Otep. Ayan, nakaraos na kami ng asikasuhin dito sa school. Nakapag-enroll na si Otep at nakapagpasa na rin ako ng mga requirements. So, pupunta na kami sa RSTW. Ayan, papunta na po kami sa RSTW. Ulit-ulit. <laughs> Siyempre sa OM.
Ayan, nandito na kami sa school. Ah. Ayan, oh. Ayan ang mga banner ng RSTW. Building Smart and Sustainable Communities. Wow! Dami niyang mga banner-banner. Kasama ko <laughs> nainitan na. Bilisan po natin ang paglalakad dahil yun ay nasa gymnasium. Ayan, dito na kami sa loob ng school. Siyempre, walking, walking. O, di ba nakakatuwa? Tingnan niyo po maigi yung aming mga puno. Ah, dahil umulan na, malago ang puno sa school namin. O, tingnan niyo po, o, di ba ang ganda? Look at that. So proud of the puno. <laughs> The punos. <laughs> Si Otep naiinis. <laughs> Naiinis sa aking mga sinasabi. <laughs> Ayan o. Ang ganda ng mga puno talaga kapag umuulan. Di ba? Tuwang-tuwa kami pag may mga ganyan kasi lumalamig ang aming mga classroom. Siyempre, oo. Ayan. Doon po ang aming gymnasium. <laughs> Yun po ang aming building. Ito po ang mga building ng CBAM Department. Si CBAM Department talaga ha. College of Business Administration and Management. Wow. Yan po yan. Yung mga building na yan. Ito. Yan. Marami po kasi ang aming population kaya malaki-laki ang aming area. Dito muna tayo.
To start po, allow provide a platform for inventors from academic and research institutions to showcase their technologies and potential commercializes. By highlighting practical, scalable, and sustainable solutions that enhance community. Ultimately, beyond invention,
Pwede dito, oh. Virtual. Ayun oh, virtual reality.
it is a catalyst for transforming ideas into impact.
Dito tayo sa virtual reality. Yun.
Before we begin the pitching proper, allow me to introduce our distinguished panelists who will lend their insights and help guide our discussions today.
Yun. Safe waters. Dito tayo, oh.
First, to begin our pitching, our first speaker is a licensed electrical degree in electrical engineering from Mapua University and currently serves as Associate Professor 1 of Electrical for Planning, Development, Monitoring, and Evaluation.
3D printed water technologies. Galing, no? Desalination technology.
El Salvador. Kung saan yung available na pwede.
This really improving filtration system and light responsive automation po. Kasi usually po, di ba, pag nag-collect tayo ng grains po, ano, sa field, pag inabot tayo ng gabi, or kailangan maaga natin siya kunin para po hindi tayo abutin ng gabi. So that's why also, sir, nilagay ko yung solar power na ilaw para abutin po ng gabi yung mga farmers po natin. Ito lang po siya kasi para ma-mention po sa inyo yung kanya pong part. So yung ito po yung logging portion natin, ay yung car, yung conveyor po, grain collector po, and the stoner. So yan po yung malapit na view ng ating prototype. So to address with that, this is the market gap po natin. So in the agricultural province of Occidental Mindoro, farming remains primary source of livelihood for a significant portion of the population.
Ganda?
However po, syempre, in proposing an innovation, hindi naman po natin ini-eliminate yung traditional one. We just really wanted to propose o at least maka-adapt po tayo ng bagong technology.
<laughs>
So, gaya po ng sabi natin, we're the actually, yung ibang country po, they're actually the Revolution 4.0 and they're now 5.0.
Ayun pala ikaw. Ayun yung nakikita niya?
So hopefully, and actually, ang maganda po at makita natin sa innovation ng DOST, they're really pushing to modernizing the agriculture. So I hope yung technology natin ay by lambing, kasama na po itong teaching po sa paglalambing, ano po.
Ano, ang ganda? <laughs>
Tapos kung nasugatan yung mga grains natin, so which means mababa yung quality, mababa din yung cost niya o yung income niya.
Nasa beach na.
So this reality for the urgent need for the test-driven solution to address inefficient and while considering the local resource availability.
Parang corals. Tao man siya. <laughs> Tao daw.
So I just, ano lang po, put in five actually pain points for you. That would be for the manual collection. Ang risk natin doon, syempre nga po, yung scattering, and po kasi yung ulit po, very efficient among doon sa farmers natin, or kasi mainit nga po. For the loss of the grains due to yung scattering yung sa weather nga po, depende po kasi yun.
Ganda.
So, marireduce yung kanilang income and increase the food security in rural areas po. So, meron pa tayo actually pa rin dito, na-mention ko lang po kanina yung nila, so pwede pa rin sila mag-collect ng grains sa gabi.
<laughs>
And the third one would be ergonomic. This is very important for us to be able to appreciate ano po ba yung improve natin sa innovation. First one would be, ito po yung existing sa market na competitive advantage po niya. Nilagay ko lang po yung cost kasi sabi ko nga po, available this opportunity po na maglambing baka sakali po, ano. So, yung pong cost acquisition po natin, kung ibibenta siya, ang mga farmer bibili, 50,000 po siya yung estimated po natin rather than dun sa kanina pong vacuum na almost 100 to 500,000 po. So, locally, ano po ito available? Yes po, yung materyales niya, siya, para maayos yung machine mo. So, meron din pong SSS sa technology Natin, yung pagtingin natin sa bagong approach ng technology. That would be the sustainability, scalability, and social impact, which is very important. This must be a cost-effective, sustainable, scalable, and adaptable, and also supports education. As what I mentioned, kailangan ng cost, so kailangan ipakita natin dun sa farmers since may mga audience po tayo ngayon na farmers na baka sakaling gusto po mag-adapt ng technology.
Ayun, yung pala yung nakikita.
Tinignan ko lang po yung minimum wage po dun sa workers na Region 40 po. Around 400 pesos po. Yes, ito po yung traditional po, no?
Para ako malulunod.
Na kailangan ng tatlong laborer yung magpapala, maglilipat po sa sako.
Nakakatuwa.
So, let's say may tatlo kang laborer, so 400 pesos po.
Ay, may nababasa.
So, you will 13,400 per cycle po for one cycle. The manual is 1,200. Yung solar power natin is 220. So, kung titignan niyo po yung cycle per collection, makakasave ka ng 980 pesos per collection niyo po. Eh kung ikaw po ay katulad namin sa mga guro po sa Fatima po, na nagpa-farm po sila, na ang first harvest po namin ay corn, second harvest po ay palay, or palay sir. We do, sir, cycle ng pagbibilad, almost 10 sir, kasi first and second crop po nila umapoy ng hangin. So ang nangyari sir, ang monthly savings mo, 9.8 siya sir.
May tao na.
And for annual, kung yung lagi yung cropping mo sir, same grain lang po, hindi ka talaga lilipat sa onion na mababa yung innovation or hindi mo siya magagamit, you're going to have a almost savings of 100.
Ito parang ang lalim niya, oh. Kuha tayo ng mababasahin for the info.
Available naman siya sa LGU. Medyo mabilis na ba ito, patapos na?
Ang galing, oh.
So, ayun po. Let me just, ano na lang sir, medyo tapos na.
May ano pa siya, oh. May barko.
So, ito po yung roadmap sir.
Ang cute!
So, hopefully po by 2026 sir, mabigyan tayo ng chance to join us to revolutionizing the local agriculture.
For exploring the world of science.
So, let's explore creative technology or tech research architecture for farmers tomorrow.
Oh, syempre may mga food. May mga food. Oh, may mga food tayo.
So, kasi naniniwala po ako sir na when we meet farmers don't we don't just grow crops and just see the machine.
May mga food. Overview of the exhibits.
We are engineering.
May mga food. Pwede po.
Sige, ma'am.
<laughs>
Naniniwala ba kayo na tubig ang ginagamit sa pagtutuyo? Yes or no?
Yes na.
<laughs> Sige, ma'am, ipaliwanag ko sa inyo.
<laughs> Kasi science and technology. <laughs>
So ito, ma'am, isang set siya. Dito iniipon nyo. Paliwanag ko muna, ma'am, yung proseso niya.
Ah, sige po.
Ito ay ini-install siya sa mga hot spring. May source na hot spring.
Oh.
Sabihin, mainit yung tubig na kinukuha niya.
Opo, opo, mainit.
Mainit na tubig, pinapump siya. Yung pump is powered by solar panels.
Ito po yung ano niya. Oh, powered by solar panel. So, nakakatawa.
Yung solar, pinapower niya rin yung mga controls dito. May controls to.
Opo.
Ito ma'am, miniature lang to ha.
Oo.
So yung tubig na mainit, pinapasok niya dito. And then papasok siya sa coil. Yung fan sa loob, magsa-circulate ng hangin.
Parang temperature niya, pare-parehas.
Ay, parang style air fryer din.
And then, marami na kami nasubukang tuyuin.
Pero, wow.
Dehydrated banana, dehydrated ampalaya, or bitter gourd, dehydrated eggplant.
Uy.
And ang pinaka-target po namin is white copra.
Oh.
Nakakita na po ba kayo ng copra na tinutuyo sa kalsada?
Ay, opo. Ah, tinutuyo po kasi.
Anong kulay po na nakikita niyo?
Wala po akong nakitang actually sa mga ano lang.
Sige, anong kulay po ng copra na pagkakaalam niyo?
Parang brown.
Yeah. Dito po, ang resulta ay white.
Puti. Ah, talagang ano siya.
So sa market po, kunwari, noong time na ginawa ito, ang sample ay 25 pesos ang kilos ng copra.
Hmm.
Ito po, makakabenta siya ng nasa 35 or doble pa.
Oh, marami pa namang mga nyog ang Mimaropa.
Kasi mas malinis na yun.
Ah, kasi malinis. Kaya puti po yung magiging ano niya, result. Oh.
Actually, ma'am,
Katuwa.
na-apply na namin sa IPP, patent. Isa ako dun sa nakapangalan ng inventor. Kasama si Joseph.
Oh.
Ito.
Ay, opo.
Makikita, ma'am, siya sa Buenavista, Marinduque.
Oh, nasa Marinduque.
Ito rin ang pinresent ko as thesis ko sa Palawan State University.
Galing naman, sir.
<laughs>
Congratulations. Wow, sobrang ano naman yan, oh. Multi-commodity hydrothermal dehydrator.
Subukan niyo, ma'am, ng BR.
So, doon na po naging innovation. But in terms of this product design, this is the technology was fabricated for the last 2 years ago of the overall pandemic.
Huwag hawak sa katabi, ha? Ay, mura lang yan. Sige. Teka lang, sir. Doctor and hold with voice. Ayan na po, ayan na po.
Sabi, wag daw sa katabi. Yan pala yan talaga.
Ayan na intensity, ayan na, ayan na, ayan na. Ayan o. Oh, yan na intensity, yan na. Number. Gitna na.
Paano na lang yung...
Maganda yung pangalan ng
<laughs> Pero talaga palang basag-basag ang ano.
Nahilo. Baka buntis.
Tapos pagbaba, hindi ka na makakapag-ganon, mamo. Hindi mo na maisip. Hindi mo na maisip magdong. Sobrang presence of mind. Ayan.
Excitement.
Simulator po yan ng ano, Lindol.
Meron tayong ano, hindi ako pwede.
Ayan. Pero, ayan, nakasama ko sa lindolan ng aking beloved student.
Paglalakad na, gumagano na kayo. Last day na to, kaya buti na lang nakaabot na kayo.
<laughs> Nandito si ma'am. Oo nga po.
Thank you po.
Thank you so much po. Ayan, oh.
Layo na kami susunod.
President. Okay po. Our next speaker is the Vice President for Academic Affairs at Occidental Mindoro, Strawberry flavored cookies and a portable solar power charging station.
Galing.
Through her leadership and research, she champions academic excellence and inclusive development in Occidental Mindoro.
Palatak palay seeder. Pangtanim siya ng palay.
Let us give her a warm round of applause.
Ito naman yung weaving.
And joining
Secretary Maria Teresa de Guzman, Assistant Secretary for Provincial Development, the OIC Regional Director of DOST
Galing. Saan po itong mga province ang maraming ganyan? Tayo, dito sa Mimaropa. Meron ba tayo?
Ano po ang ano niyo dito, ma'am?
Mimaropa, Engineer Jerry Mercado, sir,
Ano po ba ang banda dito sa Mimaropa?
Ah, parang dito, hindi masyadong maabak, ano?
and the provincial directors of the potential funders and
Ay, mga binabay orange.
Mahogany dye.
technology adopters and licensees.
Natural dye pala to.
Isang magandang packed with natural anti-inflammatory and antioxidant properties.
Naman yung weaving. Adaan lang po muna ako sa faculty. Chika-chika ng konti and then uwi na po kami ni Otep.